Hello, good morning. Ngayon naman po is pupunta naman po tayo sa ating farm. Doon po sa likod. Update po tayo.
Ulong-ulong.
Yan, dito naman tayo, dadaan na naman tayo dito. Papunta po um, court. Doon po tayo dadaan. So, ayan. Papunta naman kami ng farm. Yun na yung bata. <laughs> Tumakbo na. Tumakbo na ang bata batuta. So, dalawin natin. Dalawin, ano yun? Nas, nabilanggo. Visit lang natin. In English pa. So, ayan. Binubuksan na ni Kuya. Ayan ang clubhouse. Ayan, malinis na bebe. Ha? Ayan, maraming chicken. Chicken. Kruk, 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 kruk. Ayan, oh, laki. Na ano na ya, oh. Ayan, lalak, ang laki na. Hinog na. Pahinog na. Ayan, maraming chicken. Kaya nga, hindi naman magano yan. Sige na, punta na dun. Dun na! Ayan. Mga chicken. Chicken, chicken. Ah, diba? Opo. Baby chicken. So, ito na. Doon na.
Mama.
Hindi mag-aano yan. Tatakbo lang yan. Ito, meron po sila ditong itatanim yan. So, kinakailangan nilang tumubo. O, diba? Maano na dito. Maganda na, maliwalas na. Ayan. Mustasa. Ayan.
Ang dami. Ito pa. O, diba? Dami na. Wow, ito na yung kalabasa. Paakyat na siya. What's that? Okay. Ayan, oh, may bunga na siya. Yan. O, diba? Ang galing. Ito, mga sitaw. Ayan. Tapos, papunta na yan dito sa taas. Sa ginawa nilang pakyatan. Ah, sitaw. Ampalaya. Ito, malunggay. O, diba? Ang liit lang niya pero may bulaklak na. Ayan. O, pati pala doon nilinis na sa baba. Ito yung rambutan. Ayan, nilinisan nila pati doon. O, diba? Ang ganda na ng place. Punta tayo doon sa may mga maraming saging. Doon ako punta ko sa maraming saging. Diba, napakinabangan yung likod ng subdivision. Mm, dandahan. Ito. Opo. Ayan, may mga tanim na naman. Wow! Dahan-dahan ha. Ano?
Opo.
Very good.
Nana.
<laughs> O A O A daw, sabi ng aking kasama.
Yan, ayan, puro saging.
Ua ua.
Oh, ayan na yun doon, oh, ma, ano, malapit na yun makukuha. Ito dito yung mga kamuting kahoy. So, malapit na. Hanggang dito na sila naglinis. So, malilinis na yung papunta yun.
Uwi.
Ha? Oh, dito nilinis na rin nila. Yan.
Tita.
Oh. Ayan, oh, nilinis na nila sa taas. So, malapit na matapos. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda ng bulaklak, bibi, oh. Ito, oh, bulaklak ng ano. Tapos, mayroon pa yan doon. Kubo-kubo. Ayan, yung mga saging. Ayun, oh. Po! Na nagyaya na. Saglit nga lang. Ayan. Hmm, diba? Maganda na ang subdivision. Sa likod pala. Hindi kagaya ng dati na sobrang daming mga damo. Pero ngayon, okay na siya. Ano yun? Pusa?
Opo, au, au.
Aw-aw at? Nakalak, baby. Hindi tayo maka, ano, hindi tayo maka, uy. Ayan, nakakatuwa, oh.
Papa.
Ang saging.
Ingawe.
Pahinog na to.
Papa.
Mm.
Ingawe pa. Uwe.
Ayan yung papaya. Yung saging.
Mami, uwe pa.
Ayan. Hi, baby.
Hi.
Hoy, dito. Harap.
Ingawe.
Ha, uwi na ikaw? Sige, umuwi ka na.
No.
<laughs> Close the door.
Papa. Papa. Ingawe.
May ginagawa si Papa eh. Nagdidilig. Di ba? Maganda na.
Papa, Papa.
Tapos itong mga saging, nagsitubuan na siya. Bali, ito'y lininis. So, lagyan dito ni Kuya Payat ng kanyang mga manok. Di ba? Mm, nabitin tong manok. Kanyang ano.
Wait lang. Nabitin kasi siya. Mm. Mm. Yan. So, okay na siya. Wala, hindi naman magano yan. Wala ah. Diba? Mm. Mm. Tatakot, ayaw. Ito yung lemongrass or tanglad.
Ata mama, papa.
Ayun oh, ayun oh. Ayun, yun, ayun yung mama, ayun yung papa. Mm.
Ata Lula.
Lola. <laughs>
Oh, hi, baby.
Hi, baby.
Chicken.
Hello, baby chicken. Hi. Hi, baby chicken. Hello.
Mm.
Hello, hi, baby chicken. Diba?
Oh.
Tingnan na, tingnan natin kung open. Dali para ano tayo.
Mm.
Tingnan natin kung open yung gate para maka-uwi kami. Wala, nakalock. Nakalock, oh. <laughs> Tara, punta natin si Papa. Dali, punta na dun. Ah, yes. Ang daming ano, oh, baby, oh.
What?
Ang daming chicken.
Chicken?
Opo, ayan, oh. Oh, di ba?
Mm.
Nandito sila sa farm.
Mm. Ow, ow.
Ito, oh, hinog na talaga.
Ow, ow.
No! Chicken! Kruk, kruk, kruk.
Say ow, ow.
Oh, there. Aw, aw.
What is the ow, ow?
Yes. Aw, aw.
Aw, aw there. Ay, ito papaya. Ayan.
Tata.
Ito, pinya.
Yeah.
Yes.
Atasan.
Ito, banana.
Nana?
Yes.
Nana?
Banana.
Wala nana dito.
Oh, here, banana. Here.
Ua ua.
Oa, oa. Ay, Chuchay na si ano, si Chuchay, bebe, dali.
Pa?
Halika, si Chuchay nandito. Ay, kay mama, oh. Chay, Chay!
Sa bubong, akyat mo siya sa bubong.
Chay, Chay! Hello, Chay, Chay. Baby, oh! Chuchay. Ayun, oh, Chuchay. Ay, ka, katunog ni Chuchay yung isang, ah. Yan, nagdidilig na.
<laughs>
Ayan, tubig. Ay, si Chuchay, oh. Wala na, nandun na sa ano.
Uwe.
Dragon fruit. Yung tubo, oh, lumampas na. Hindi na, hindi na maano yan, oh. Nandoon lang yung hose. Mm. Mm, yan. So, i-give tayo ng water.
Dito.
Oh, huwag mo na anuhin kasi yan, para malagyan natin ng water. Yan. Para pandilig. Ay no, kaboses ni Chuchay. Ano to ya? Sili? Kamatis? Mm. Ayan.
I got Papa who beg.
Ay, yung iba parang sili ah. Ito. Ito siya, oh. Sili. Ayan. Sili.
Hum, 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 hum.
Ah, hanghang. <laughs> Hanghang ba, bebe?
Apa?
Mm-mm. Ayun. Ayun, bebe, oh, ka kaboses ni ano, ni Chuchay, yung isang aso.
Hada.
Kaboses ni Chuchay. Like Chuchay when he bark. Aw, aw, aw.
Mama.
Ha?
Mama.
Mamaya. O, di ba? Ang lawak ng aming farm.
Tita.
Not yet. Oh, not yet. So, ayan.
Papa. Papa. You guys. Huh? Hey, Papa.
Thank you very much. Bye-bye.